What's up mga kaasang? So ayun nga no, nandito tayo sa farm ngayon para i-check yung mga nangyari nung baha. Kasi uh, nung bagyong Kristine nga, eh, tumaas yung tubig dito sa Biñan at ayun, hindi ko naman inaasahan na bahain to kasi ang taas talaga nito. Yung uh, flooring nitong mismong farm eh halos kasing pantay na no nung ano nung ano nung kotse. Ayan, kung mapapansin niyo halos uh, pantay na doon sa bubong. So kung may kotse doon sa labas, eh malamang lumubog yung kotse. Ganun kataas tong lupa na to, no? Pero hindi natin ina-expect na abutin pa rin ang baha kasi bihirang-bihira talagang umabot yung baha dito. Though binabaha yung kalsada, yung itong uh, mismong lupa na to, eh bihirang lumubog. So huling lumubog to, mga hindi ko na maalala, Ondoy yata o Milenyo. Mga almost ten years ago na yon. So hindi ko talaga in-expect na mangyayari to. Pero eh nga, nangyari na nangyari. Tignan natin kung ano yung mga naging damage nung bagyong Kristine dito sa ating farm. Tapos yun, pakita ko rin sa inyo kung gaano kataas talaga yung ano, no, yung lupa nito. Tapos ayun, sa mga nag ano, no, kasi pinost ko to sa Facebook, sabi nila yun ang mahirap sa outdoor. Hindi, actually hindi naman umapaw. Ang akala kasi nila umapaw yung tubig nung nag ano, nagulan. Hindi siya umapaw guys. Itong mismong lupa na to may tubig dahil baha, pati hanggang labas, pati ito, buti nga to hindi naabot. So pakita ko sa inyo isa-isa yung mga uh, ayun, kung ano nangyari dito sa ating farm. So yun mga kaasang, no, pakita ko lang yung bahay namin dito. Tapos ayan yung farm, dito ako lumaki. At yun nga, yung kotse na yan, example lang, no, ayan, kasi taas niya yung flooring nung farm. Ito nga yung kotse ko nga, eh kung titignan nyo, no, yung level nung bubong niyan, eh katapat niya, yung, yung bubong niya, katapat lang yung flooring kung saan nakalagay yung garahe namin. Nandiyan yung mga e-bike, yung mga kotse ni Papa. So mataas talaga to, no. Ayan yung ano, yung buong garahe at yung farm namin, malaking puno. So pataas to talaga. Kaya bago pa to bahain, eh talaga namang kailangan eh mataas talaga yung tubig at hindi basta-basta talaga babahain. So yun mga kaasang, no, itong, itong tub natin na to, hindi naman siya inabot kasi mataas yan eh. Ano yan eh, one hundred liters yan. Tapos yung taas niya eh mahigit one feet, uh, one foot. At medyo mataas din tong bahagi na to compared doon, tsaka dito. So Uh, buti na lang, no, hindi inabot to kasi pag ito inabot talaga, washout na washout yan. Pero yun, ito okay to. Ito sabi ni Papa okay daw. At nakikita ko naman na ayun pa yung lumalangoy pa yung mga ano, may mga breeders pa tayo dyan. Pero tingin ko inabot din to ng baha kasi nga nag-iba na yung kulay niya compare dito sa kabila. Itong kabila hindi naman ano, hindi naman, parang lumabo lang din siya konti pero hindi naman siya umapaw.
Ayun, parang nabaha din yata ito. Pero nandiyan pa yung breeder natin, ayan, nakikita ko pa. Water change ko lang yan. Itong isang rep tub natin ng uh, R D S S, yan, uh, malinis yung tubig, malinaw, so hindi talaga inabot to. At siguro lumutang to pero hindi nakalayo kasi naharang ng mga iba. Kasi automatic yan eh, pag yung rep tub natin talaga eh lulutang. So ayan, kompleto pa rin R D S S natin. Itong mga styro natin na lalagyan ng halaman, yan, naglutangan na talaga. Talagang sure yan, nalulutang. Tapos itong isang styro, isang, yung isang rep tub natin lumutang. Tapos yung mga tubs natin dyan, ito siguro lumutang din. Tapos siya, kita nyo naman. Dito kasi yung pinaka, ano eh, pinaka na damage talaga natin na lugar. Itong part na to. So dito, wala naman to laman actually, kaya okay lang. Pero yun nga, nagulo lang siya dyan. Ito, wala rin to laman eh, kasi pinapalinaw ko pa yung tubig na to. Ngayon ang problema ko, paano ko to bubuhatin? <laughs> Medyo mabigat yan kasi may tubig. So i-drain muna natin pati ito, pati ito, may mga lupa pa yan. Ayan, oh, kita mo nagkaroon ng isda kahit wala naman tayo nilalagay kasi wala pa ako nilalagay ng isda talaga dyan. Tapos ayun, ah, meron ditong ano, meron ditong parang ano eh, sa puno, ano ba tawag yung trunk ng puno, ayan, na matagal na. Bumagsak daw yan, sabi ni Papa. So uh, malamang nabagsakan niya tong isa dito. Kasi ito, nawalan din ng tubig. Lalo na ito isa, tuyong-tuyo. Ayan. Ang laman nito, tuxedo koi. Tapos dito, tuxedo koi din. At uh, ayun, nawala na yung tubig. Pero malinaw eh. Ayan, may nakita pa ako mga lumalangoy na tuxedo koi. Ayun o. May mga natira pa konti. Konting-konti na lang. Ito, may nanganalangoy pa rin dito konti. So, reset na lang ta talaga tayo dyan, no? Hindi ko alam kung butas na yan o ano. Eh, tingnan natin kung lagyan natin ng tubig kung magkakaroon pa. Tapos, ito, ito yung pinaka ano, ito talaga yung pinaka grabe dito. Ito daw, naglutangan din daw yan, yung mga apakan namin na kahoy dito. Kasi ang, ang tubig, galing dito, hindi ko alam kung ano eh, kung saan dumaan dyan. Galing daw dyan ang tubig, tapos bumaba dito. So, inaabot to, kasi ito mababa to eh, one foot lang yan eh. One foot lang. So, inabot. Inabot din to. Tapos, ayun, ah, laman nito koi pdert. Ngayon, ah, parang may mga fry nga ng koi pdert ako nakikita. Tapos ito, nagkaroon na rin ng pdert to, ayun oh. So, susubukan ko i-drain ngayon to para makuha ko yung mga koi pdert. Ayun oh, may mga koi pdert to. Ang ganda pa nga nito isa. So, ayun, may mga nakasurvive pa din. Ayun, mga female koi pdert to. May mga nakasurvive. Kailangan lang natin makuha agad, no, para hindi mai-breed dun sa iba. Tapos iuwi ko muna sa bahay lahat. Ayan oh. Dito lang talaga eh. Dito lang talaga yung koi pdert natin. Meron na rin dito.
Eh, hindi ko alam kung anong nangyari talaga dito, kung, kung paano lumipat dito, diba? At uh, hindi ko sure kung umapaw ba to o naagusan na ng tubig. May mga fry din, hindi ko alam kung nanganak na yung koi pdert natin. Dito nga nagkaroon ng ano yun, ng red platy. Eh ang red platy ko nandito. So naghalo tong dalawa. Naghalo siya. At uh, yun, yun lang naman na naging problema talaga natin. Yung, eh, yung magulo na yan, madali na maayusin yan. Ang iniisip ko talaga itong koi pdert kasi ito talaga yung gusto namin paramihin ng sobrang dami. At ito pa yung nagka-problema sa atin ngayon kasi nga uh, ito yung naapektuhan talaga nung ano, nung nagbaha. Actually ito lang kasi yung sasakyan ni Papa andyan, hindi inabot eh, hindi inabot yung ano, pati yung motor niya yan nandyan, yung e-bike, hindi naman inabot. Tas dito daw medyo mataas kasi ito eh. Itong part na to medyo mataas. Tas pababa yan dito. So dito lang yung talagang uh, na-wash out. So swerte pa rin tayo, no? Kahit pa paano kasi itong set na to ay buhay pa, hindi pa talaga tayo totally one hundred percent na nalugi. So andyan pa yung set natin, pati yung mga isda nandyan pa. Tapos may sanga pa dito. So ang problema ko ngayon, eh nakakapagod to. <laughs> Ito ayusin ko muna. Tapos i-drain ko to, huliin ko yung mga koi pdert. Uwi ko muna sa bahay. Kung ilan yung makuha ko dyan, eh yun. Tingin ko marami pa naman, no. May mga nakikita ko mga almost ten pa eh na ano. Hindi naman na wash out talaga. Mga almost ten pa na ano, na male ang nakita ko dyan. Kasi kita-kita mo pag male, yan, female yun, no. Ang hirap ko ano eh, makita chocolate kasi yung kulay. So pilitin natin mahuli lahat yan. Tapos ayan, select na lang natin. Reset tayo, tapos parami na lang ulit. Ganun na lang. Wala naman tayong choice. Tapos asikasuhin ko muna to mga to. So yun mga kasa, ang ganun kasimple lang. Nabalik na natin sa dati yung posisyon. So ayan yung posisyon nila. Tapos ang di na lang natin talaga mababalik eh yung isda dito. Tapos tignan ko kung ayun nga, manghuli na lang ako dito. Kung may makukuha pa tayo na koi pdert. Medyo nakakahinga lang. Pero ayun, goods pa rin naman, no. At uh, bawi na lang tayo. Bawi na lang sa ating koi pdert. So ayun guys, no, hindi ko lang maintindihan ito eh. Ay oo, may nilagay nga pala ako dito. Si Papa pala. May nilagay dyan na ano na ah, ang tawag dyan? Ah, hollow blocks. Tapos ito, ayan, makikita nyo may isda pa rin.
Tuxedo koi. Ah, i-reset ko na to. Kunin ko na yan, yung malalaki na yan. Tapos reset. Tingnan natin kung ano pwede natin lagay dito. Ito na-reset na. Ah, hindi, may nagalaw pa. Red balloon platy. Ay, may red balloon platy. Yun lang yung nakikita ko, red balloon platy. Ay, may konti pang gapi pala. I-reset ko na rin talaga yan. Kunin ko na lang yung mga pwede pa natin kunin. Ayan. Naayos ko na ulit kung ano yung dating itsura niya, yung pwesto niya. Siguro umangat to. Tapos inagos na to. Dito yata lumabas yung tubig eh. Papunta doon. Ayan. Wala na bumagsak sa puno naming napakalaki. Mga dahon nandiyan pa rin. Hindi man lang inagos ng baha. At ayan, kuha na tayo ng koi pdert kung meron tayong makuha. Hirap lang dito. Brown yung tubig. So paano natin kukunin yan? Siyempre ilalim yung mga yan. So kailangan talaga, pag may nakita kang may babaw, bibilisan mo. Gaya na yan. Tapos mas maganda siguro i-drain na rin yung tubig. Yun o. Tingin ko dito eh. Wala. Magabang tayo ng aangat. Yun ang magagawa natin. Ayun o. Kaya may nakuha ko sa male. Madali ang male eh, kasi yung kulay niya eh. Yun o. Kay pdert. Parang may mga fry nga rin eh. Hindi ko maintindihan kung anong fry ba ng ano yan. Ayun o. Hindi ko alam kung fry ng koi pdert natin. Hindi ko kasi alam kung nanganak na sila. Ayun o. Iba yung kulay eh. So yun. Bahala na yung mga fry, no? Unahin na lang natin yung malalaki. Tapos try natin i-breed. Yun o, may female. Nakita ang female. Yun. Hindi ko lang alam kung... Ay, wala na. So mas maganda talaga i-drain muna natin ito. Para madali natin mahuhuli. Yun o, may female dun o. Kahit makailang ano lang tayo. Ilang pair. Dali lang naman ito i-drain. Napaka mo lang yun eh. Napaka mo lang dito yan eh. Ayan o, ganyan lang o. I-drain na yan. Tingnan natin kung may lalapit. Baka makawala. Tingnan natin kung may lalapit yan. Eh, ito magandang idea pala ito naisip ko. Gaganyanin ko na lang oh. Magbabaha nga lang doon. <laughs> Yaman na, baha naman na rin dito na nakaraan eh. Yan. Abang tayo. Abangers tayo ng lalapit. Ito yung mga basura. O, di ba? Ang bilis lang. <laughs> Ang bilis magbaha. Wala tayo nakuha dito. Oo. Basura.
Ito yung drain yan guys, so yan o. Nilagyan ko ng P V C yan. Butas yan dito. Ayan. Kaya pag umabot dyan yung tubig, tatapon siya. Hindi siya aabot dito sa pinakaibabaw. Ang problema lang kasi nito, ang naging problema natin dito, eh ano, nabaha talaga yan. Pinasok ng baha. Mataas yung baha namin dito. Kaya walang kinalaman yung outdoor-outdoor dito kasi binaha talaga siya. Wala namang kaso yan eh. Kung lalakas ng ulan, may, may ano naman to eh. May overflow naman. So kahit lumakas yung ulan yan, di yan naaapaw basta-basta. Ayun lang ang naging problema talaga natin eh. Inabot na to ng tubig. Ayun, may pdert to. May pdert din dito sa kabila. Ang laki ng, mm, you know, huli. Ang ganda. Ganda, laki ng ear. Oh. Pwede pa natin i-breed yan. Yan, nakadalawa na tayo. Sige, fast forward na natin para mabilis. So yung mga kasang, natanggal ko na yung tubig nito. Grabe. Parang naglimas ako ng ano, ng baha din, ng putik. Tapos ayun, uh, may mga nakuha akong konti. Iuwi ko na lang to sa bahay para mas matutukan natin yung breeding. So yung mga kasang, ayan yung nakuha natin. Bali, ilang female lang yan. Siguro mga five pairs lang to. May mga kals pa dyan, yung mga pdert lang. At yun, uwi natin sa bahay. Tignan natin kung mapaparami pa natin ulit. Tapos yun, uh, meron pa naman ako dito ng dalawang tub. Maliliit nga lang. May dalawang tub pa ako ng ano dyan eh, ng koi pdert dyan. So, tignan natin kung mapapalaki natin yun agad. Ay, nakakapagod. So yun mga kasang, no, yan yung nangyari sa atin after ng bagyong Kristine. At uh, madali lang naman ay ayos, konting pagod lang yan. Tapos yung patutuyuin ko muna to para siguradong walang kahit anong laman o walang kahit anong isda na mabubuhay. Pati yung ano, yun yung uh, kiddie pool para ano, uh, lalagyan ko ulit sila ng ibang strain naman. Di ko alam kung ano ilalagay ko strain dyan, kung, kung okay pa ba yan. Eh, yun, sana okay pa, no. At ayun, ayan muna update natin dito sa farm. At uh, ayun, sabi ko nga sana no, hindi muna ako mag-update kasi kakapunta ko lang dito no nakaraan. May, actually, meron pa nga akong video na hindi na-upload na kumuha ako ng isda dito no nakaraan. Sana pala dinamihan ko na yung ano, yung kuha, no. Pero yun nga, hindi naman natin ina-expect na ganito ang mangyayari. Kaya ayun, ayan muna yung update natin. At ayun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. At na-update kayo kung ano na nangyari doon sa ating farm. So ayun, tapusin na natin ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.